Hi guys. Guys, nandito tayo sa simbahan ng Quiapo. Ayan. Dami-daming tao dito sa labas. Nandito lang ito sa labas ng simbahan ng Quiapo. Napakadaming tao dito.
Sampaguita, ma'am, 20 lang, 20.
Maraming mga nagtitinda dito ng mga kung ano-ano. Maraming nagtitinda ng kandila. Ayan. Ayan oh, kandila. Ayan ang tinitinda nila. Ayan, nagtitinda ng mga kandila dito.
7-Eleven.
Iba't ibang klaseng kulay na kandila yung tinitinda nila. Mayroong itim, mayroong pula, mayroong blue, mayroong yellow, may puti, may green, may pink, may orange. Yan. Iba't ibang klaseng kulay ng kandila ang tinitinda nila dito. Ayan, mayroong nagtitinda dito ng mga ano, mga borloloy. Ayan, maraming mga borloloy na mga tinda dito. Ayan.
Ate, vlog mo yung mga tinda namin.
Marami kang mapagpilian dito na mga ano. Gugulat ako. Gugulat ako sa iyo. Akala ko. Buti hindi kita na ganon. <laughs> Gaganunin ko naman sana kita. Hindi, dito tayo. Tapos na kayo doon? Dito tayo. Ha?
Asa man ta?
Hindi, dito tayo dadaan kasi sasakay ko ng LRT pa uwi eh. Ha? Ah, gusto daw niyang gala. Lolo, sige.
Bibilhin ko to.
Ah, may bibilhin ka? Ah, sige. Ano, ayan. Saan?
Ano, nakatabo ka na?